One Piece Chapter 1164, Ang Paghihiganti ni Xebec, at ang Lihim ni David D. Jones. Isang napakabangis na chapter, si Xebec, sinubukan pa ring lumaban kay Imu, hanggang sa huli. Ngunit nang banggitin niya ang pangalang David D. Jones, biglang nagbago ang lahat. Sino nga ba talaga ang dating hari ng mundo? At bakit natatakot si Imu sa pangalan niya? Nagpatuloy ang kwento sa One Piece Chapter 1164, sa eksenang nag-reverse dome si Imu, sa katawan ni Xebec. Nagulat ang limang kasama ni Xebec nang makita ito, habang tinawag ni Imu na “stubborn” si Xebec. Ang sagot naman ni Xebec, "Huwag mong maliitin ang mga tao." Sinabi pa niya na alam niya kung sino ang dating hari ng mundo, si David D. Jones. Nang marinig ito ni Imu, bigla siyang na-trigger, at itinangging naging hari kailanman si David. Ngunit tinuligsa siya ni Xebec, "Kung ganon, bakit ka natatakot sa pangalan niya?" Tinawag ni Xebec si Imu na matagal ng takot, takot sa araw na may magmamana sa will ni David Jones, at tutupad sa nasirang pangako nito. Diretsahang tinanong ni Xebec si Imu, kung sino ang mas kinatatakutan niya, si David Jones, o si Joyboy. Ngunit malamig na sagot ni Imu, "Pareho silang patay. Kahit bumalik pa sila, wala akong pakialam. Mayroon na akong perpektong sundalo, ang mga higanti ng Elbaf." Sa pagbanggit ng Elbaf, si Xebec naman ang na-trigger. Galit niyang sinabi na huwag gagalawin ang Elbaf, dahil si Harold, ang hari nito, ay kapayapaan lang ang hangad. Ngunit tinukso siya ni Imu, sinabing madali lang daw manipulahin si Harold. Dito, tuluyan nang nagising ang demonyong anyo ni Xebec. Binigyan muli ni Imu ng utos si Xebec, tapusin ang pangarap ng David Clan. Bumagsak si Xebec, at sa kanyang pagbangon ay nagsimula na siyang kontrolin ni Imu. Una niyang inatake si Kaido, na binagsak niya sa bundok. Sinundan si Big Mom, na agad niyang pinadapa. Ngunit si Whitebeard, nagawang salagin ang espada ni Xebec, nagbanggaan ang kanilang matitinding haki na yumanig sa buong God Valley. Nagtakbuhan ang mga pirata at marines, kabilang na sina Ares at Blackbeard. Habang sa kabilang banda, abala ang mga marines sa paglikas sa mga Celestial Dragons. Sina Rayleigh at Shaki ay nag-aalala kay Roger, habang si Dragon naman ay malungkot pa rin sa pagkawala ng batang Shanks. Samantala, nag-aaway sina Ivankov at Kuma, dahil gusto ni Ivankov na magpahinga si Kuma. Pero tumanggi ito, gusto pa niyang magligtas. At nakakita nga siya ng taong ililigtas, sina Ares at Blackbeard. Lubhang sugatan sina Captain John at Gansoy, habang masayang pinaninod ni Shaki ang mga kayamanang nakuha niya. Sa kabilang dako, muling ipinakita si Xebec, ngayon ay tinarget na sina Ares at Blackbeard.
Napaiyak si Eris nang makita ang asawa niyang wala na sa sarili. Bago siya tuluyang atakihin ni Xebec, dumating si Kuma, at ginamit ang kanyang kapangyarihan para paliparin sila Eris at iligtas ang mga ito, pati siya mismo ay tinangay ng sariling abilidad. Kasabay nito, pinaputukan ng mga Marines ng kanyon ang bangin, kaya akala ni Imu ay patay na ang lahat. Sa maling akal ang iyon, binigyan ni Imu ng bagong utos si Xebec. Patayin ang lahat ng tao sa God Valley. Walang sinayang na oras si Xebec, pinatay niya maging mga pirata at Marines. Sa gitna ng kaguluhan, tinawagan si Garp ng kanyang unit at pinayuhan niyang umalis agad. Si Roger naman ay tiniyak lang na kumpleto ang mga kasamahan sa Oro Jackson, bago siya humarap kay Xebec. Nagharap sina Roger, Garp, at Xebec, at nagulat sila sa anyo nitong parang demonyo. Wala silang ideya na si Imu na pala ang may kontrol dito. Sa huling bahagi ng chapter, narinig nina Roger at Garp ang tinig ni Xebec sa pamamagitan ng Voice of All Things. Humihingi siya ng awa, "Patayin niyo na ako." Habang tumutulo ang luha ni Xebec, nagulat at tila naawa sina Roger at Garp. At sa pinakahuling panel ng chapter, umatake si Xebec sa dalawa, tanda ng isang epic na labanan na paparating. End of chapter 1164. Abangan ang full analysis sa susunod na video.